Birthday pa ang marating mo. Sana ipagpatuloy mo ang iyong pag-aaral ha. Sa iyo, sana habang buhay, ikaw ay masaya lagi. At pagpatuloy mo ang iyong pag-aaral. Sana marami pang birthday ang marating mo. At sana masaya ka habang may buhay. Thank you na.
Ayan. Thank you so much kay Mother. At syempre, bago ulit tayo pang last, ano na lang, mensahe ng debutante natin sa kanyang mga bisita at syempre special to, ano, their parents.
Um, hello po. Uh, thank you po sa pagdalo sa araw na to. Then, thank you, Ma. Papa.
Iyakan din, nalamana din.
Thank you sa pag pag-asikaso ng ganitong kaarawan. And actually, hindi ko ina-expect na magkakaroon ako ng ganitong celebration dahil masyado ding maraming problema. Pero, pero ginawa ng paraan ng parents ko <laughs> na magawa ng paraan to. And actually, birthday ngayon ng mama ko. Happy birthday, Ma. And huwag kang mag-alala. Tatapusin ko yung pag-aaral ko para sa inyo, para mabigay ko sa inyo yung mga gusto nyo. And also para mabigay, mabigyan ko ng, mabigay ko sa inyo yung mga bagay na nararapat, lalo na sa paghihirap niyo sa akin. Yan lang po. Thank you.
Hala, last birthday, pero naiyak ako ha, grabe. At syempre, tinatawagan ko ang kanyang tita na si Pusong Wagi. Akala ko ligtas ka ha.